Magandang umaga po sa inyong lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik para sa inyong update. Yes, mga kaibigan, social media, pinagsisigawan ang kanilang pagiging proud fans kay Marydale Maymay Entrata. Pagkatapos ito, makita ng iba't ibang individual ang naging pagtanggap at reaksyon ng mga nandoon sa Robinsons Las Piñas nung ginanap kahapon ang PBB audition. Yes, mga kaibigan, ang sabi ay basta proud and loud big winner namin yarn. 100% mahal ng masa. Hindi kailangan maging keychain para makilala. Sariling sikap kung anong meron siya. PS, na-imagine nyo ba kung naging paborito sana saya, no? Okay, bye, peace, yo. Kasi kung paborito siya, nako, hindi lang ito. Ang mga events na pupuntahan ni Maymay and hindi lang yan ang mga proyektong pwede niyang gawin. Yang pagiging isang kasama ng ASAP family sa California. Hindi lang yang pagkakaroon niya ng ASAP natin to every Sunday at saka mainstay. At nako, hindi lang yung mga single at ang happy crush ang matanggap niya, kundi meron pang teleserye yan. Pero dahil sa hindi naman siya masyadong paborito sabi ng mga fans, kaya tiis-tiis ganda tayo sa mga kung anong ibinibigay sa kanya. Pero hindi ka makapagsabi na talagang hindi siya ganun kapaborito. Kasi as you can see, Maymay is here and there, and Maymay can do things here and there. And kung ano ang gusto niya sa kanyang career ay nagagawa niya naman. Like gusto niya mag-aral, nakapag-aral siya. Gusto niyang bumalik, magkaroon ng single, magkaroon ng ganitong gigs, o di ba? Pwede. So, ibig sabihin, less favorite but not that favorite. O, di ba? Charot. Cheche, ang sabi niya, sabi ng mga anak ko, "Mama, si Maymay Entrata, #McDonald ulit, galaw-galaw na, ma. Alam mo na, 3K kaysa sa ating lima." Sabi ng apo ko, "Basta ako, 2 pieces chicken with nuggets, jumbo fries. Yung ilista na lang daw nila para di ako mahirapan." Ako, ibang usapan yan kasi nga po, today is the day. O, diba? Today is the day na sinasabi nilang may ilalabas ang big brand na McDo for Maymay Entrata and Vice Ganda. At antayin natin yan, mga kaibigan. 1 hour ago, sabi ni Bishop. God moves in mysterious ways talaga. Lakas makanin niya. Charis. Gets niyo na kung bakit, di ba? Mukhang fakfak ang strategy nila kahit kinanta ni Ateng, kanta ni Mayora na maraming beses. Tambak na articles nila together, kaya lang iba gumalaw ang langit. O, di ba? Kasi nga po, as you can see and hear and yun, mapapanood nyo naman sa social media na kinanta ni Angie ang kanta ni Maymay na Amakabogera. And it's so kasi, alam naman kasi na ni Angie na pag kinanta niya ang Amakabogera ni Maymay Entrata, sasabayan siya ng crowd. O di ba kung kakanta siya ng Dalampasigan. Kakanta ba siya ng Dalampasigan, sasabay ba ang mga crowd sa kanya? Kung kakanta ba siya ng bagong kanta niyang inilabas niya kamakailan lang, sasabay ba ang mga nandoon sa mga big events nila? Siguradong merong kakanta naman, of course. Hindi naman totally na wala. Pero yun, dahilan sa alam nila yung hit ni Maymay na Amakabogera ay talagang hit na hit sa masa at kahit saan mo dalhin ay may kakanta at may kakanta talaga at sasayaw at sasayaw. Kaya yorn, pinili ang kanta ni Maymay. Naku, ang daming reklamo niya ng mga fans ni Maymay. Sabi nila, hindi naman mali na magkaroon ng ganitong pangyayari na i-cover or kantahin ng isang Angie Salvacion ang kanta ni Maymay na Amakabogera. Baka susunod ay kakantahin niya rin yung Chada Mahigugma. Or susunod, pwede ba? Di ba? Okay lang naman yan. Pero ang sabi nila, naku, Star Magic, Star Pop. Baka kung palagi niyong pinapakanta ang kanta ni Maymay, hindi na nila makikilala yung si Angie. Kasi syempre, pag kinanta mo yung Amakabogera, kasunod ng nasa isipan ng nanonood niyan, Maymay Entrata. Kaya, bahala na kayo sa susunod na komento. Baba niyo na lang sa comment section. Edmay says, PBB Star Hunt, who will be the next big winner? O, diba? Kung naging big winner si Angie, naging big winner si Maymay, naging big winner ba si Barbie Imperial? Sino kaya ang next big winner ng PBB Gen 11? Aha, yan ang sinasabi nila. Sabi dito, Marge, nakita ko yung TVC ng McDo habang nanood ng unang hirit dahil busy na huli sa ganap. Nagulat ako si Maymay kasama ni May Vice. Busy-busyhan kasi nahuli sa ganap pero masaya para kay Maymay. McDo, malalaman niyo na bukas. Aba, TVC pala, TV commercial ang McDo ni Maymay Entrata and Vice Ganda. O di, ang laking bayad nun, guys. Or, diba? I really feel yung nag-video, I remember when we were in the mall tour event of Maymay, pag sa umpisa ang linaw ng video, pero pag si Maymay na ang lalabas, ngarag na ang video, wala na, nahulog na sa sobrang kalikutan at sa sobrang ka-excitementan. O, di ba?
So yes, mga kaibigan, hindi na natin patatagalin pa. Narito, Maymayentrata, pinagtitilian, dinudumog, o diba? Sa Las Piñas Robinsons Mall. Mga kaibigan, hindi lang si Maymay ang gumawa ng ingay kahapon, kundi si Edward Barber na rin, mga kaibigan. Hindi nyo ba alam na si Edward Barber ay palaging gumagala, di ba mga guys? Palaging nagala yang si Edward Barber na yan. Ngayon, sa sobrang gala ni Edward Barber na yan, sa kung saan-saan, naks, nadaanan niya ang isang pamilya na kumakain sa isang resto. Nako, nakihingi ng pabor ang kumakain na sinasabing, "Can you please take photo?" Ah, di ba? Family photo. Yun po ay kaibigan ng isang Edward Barber kumuha ng photo. Pero huwag ka, nang makilala nila si Edward John Barber, tinawag na rin at pwedeng pakijoin, magpa-picture daw sila. Ayun, after a while, nung tapos na silang kumain, Nax, Edward Barber, binayaran ang kanilang bill. Narito po ang story na yan and babasahin ko yan sa inyo.
Nag-decide kami ni Mrs. na mag-lunch bilang simpleng celebration ng birthday ko. Basta kasama ko yung mag-ina at kapatid ko, happy na daw ang feeling niya. I feel incredibly fortunate for all the good things in my life, especially the love and support of my family. We are truly, truly blessed. Habang kumakain kami ng wife, Fam tried to take a group photo with her phone. Medyo nahihirapan siya kunin yung magandang angle ng photo at napansin ng dalawang foreigner na lalaki na katabi ng table namin. One of the guy kindly offered if he can help my wife to take the photo for our group. We were very appreciative of his help and gladly accepted it. While the other guy was holding the camera, his friend also stood up. To our surprise, the other guy was an actor from Pinoy Big Brother, Edward Barber. My wife asked him a favor if he could take a photo with our friend Chaz, the girl wearing floral blue blouse. He allowed it and joined our table to have a photo with the group.
And pagkatapos ng birthday song, nag-thumbs up sign ako sa kanya at sabi ko, "Thank you." After nung nakaalis na siya sa restaurant, nalapitan kami ng restaurant manager at sinabi sa amin, "Sir, we would like to inform you that your bill was already paid by Edward Barber." I was speechless. Imagine celebrating your birthday at a restaurant only to discover a stranger secretly paid your bill. What a heartwarming surprise. Sabi po ng gumawa ng sulat o revelation na ito. Wow.
A simple celebration and a photo with a PBB celebrity. What else could I ask for? At dahil gusto ni Mrs. nakakanta sila ng happy birthday at mag-blow ng candle, no choice naman ako kaya pinagbigyan ko na sila. Habang kumakanta sila, Edward was also singing and
Ang bait naman ng Edward John Barber na yan. Uy, grabe. Yung mapasana all ka na lang and sana ikaw din na nandoon sa kanilang sitwasyon and makapagpa-picture man lang with Edward John Barber. Nako, may libreng photo na, libreng pakain pa, o diba? Siya na. Swerte nila. But then anyways, happy birthday to you kung sino ka man. And thank you for this beautiful story na i-share mo sa amin. And it is indeed nakakaano, ang bagbag damdamin, o diba? And yes, mga kaibigan, I want you to watch this videos na kung saan pinakita sa mga videos na ito kung paano siya pinagtilian at paano siya dinumog sa Las Piñas Robinsons Mall kahapon itong si Maymayentrata. And yes, after this, of course, yan po ang ating update on Maymay and Edward John Barber this morning. And ayun, keep flying high, you both. Mayward, we love you very, very much. And I will see you later for more.
Ano po ba, kakanta po ba?